Si Titing ay aakyat na.
Philippines.
Sundang.
Sundang. Saka di.
Tingnan mo muna, bro, baka may tamaan kang wire sa likod nimo. Kita daw. Oo, makikita. Ipuno mo lang, bro, ipuno mo. Basta maabot. Bawas sanga ng mansanitas. Adi isang vlogger, patulog-tulog. Nanguha ako ng paragputol ng kahoy, mga vlogger pala ini.